Naghahanap nga ako ng sapatos at habang ako'y naghahanap ay nakita ko nga itong Pro Sneakers. At dito raw ay napakaganda, napakamura at napakaraming promo ng kanilang mga sapatos dito. At dito lang yan matatagpuan sa Argao Street, Poblacion, Candelaria, Quezon. Tapat ng Red Star at RRJ, katabi ng Binis Home Furniture. Kaya naman hindi ko na pinalampas at agad kong pinuntahan.
So ayan, nandito tayo ngayon sa Pro Sneakers Candelaria Branch at napakarami daw promo dito. Kaya tara, pasukin natin at na ating malaman ang kanilang iba't ibang klase ng napakagandang promo ng mga Pro Sneakers na shoes. Tara!
Pagpasok na pagpasok ko pa nga lamang ay nakita ko na agad na ang ganda ng lugar at ang ganda ng kanilang mga sapatos dito. At eto pa, napakaraming promo, ang daming design na pwede mong pagpilian at napakamura. At kapag nag-avail ka ng any kind of shoes, may free butcher ka na. Para sa next purchase mo, may discount ka na agad na 50 pesos. Grabe na to. Good quality ng sapatos, mura na, may discount pa.
Ayan sir, ano po yung promo nyo dito?
So yun sir, yung aming pong promo dito sir, pag po kayo naka-avail ng isang top grade shoes, meron po kayong 5 item free pa po sa halagang 10 pesos po. Tulad po ng ating pang fashion shoes, at saka po ang ating slide, at saka po ang ating shoelace, at meron pa po. Meron pa tayo dito free socks, at saka po shoelace. So yun sir, ayun po yung ating buy one take 5.
Bali sir, ano po yung ibang promo natin dito?
Ito sir, may promo po kami dito, 2 first po 1299. Ito po yung aming, meron po dito mga pang fashion, yan, meron po dito pang forma, tulad po ng ating Samba, at saka po New Balance po natin. So yun sir, meron pa po tayo dito another promo na 2 first po 999. Tulad na lang po nito, at saka po isa pang pang babae na shoes.
Dito na ako lagi bibili ng sapatos sa Pro Sneakers, Candelaria Branch. Good quality ang sapatos. Ano pa nga bang promo nila dito?
So yun sir, meron pa po tayong another promo na pag po kayo nakabili ng isang aming pang basketball shoes sa halagang 999, meron pa po kayong free na free socks at saka po shoelace na panglinis na po. At ito pa sir, meron po tayo dito 5 first 998. Tulad po nito, 2 shoes. Ang kasama niya pong free ay isang slide po at saka po 2 socks. Ayan po yung promo natin sa 5 first 998. Sa halagang 998 po, may 5 item na po kayo.
Iba talaga dito sa Pro Sneakers, Candelaria Branch. Mura na ang sapatos at marami pang napakagandang design na pwede mong pagpilian. Dito na ako lagi bibili ng aking sapatos. Dito na rin ako lagi bibili ng pangregalo. Sigurado makakatipid ako. Buti na lang at may Pro Sneakers na bilihin ng sapatos dito sa Candelaria, Quezon.
Yun sir, meron po kami sa halagang 650 pesos. Meron po kami ditong 3 first 650. Tulad po nitong 1 shoes, at saka po 1 slide, at saka po ang ating pinagkakaguluhang free socks.
Meron din sila ditong rider jacket, jersey at short. At syempre, ang kanilang pangmalakasang mga damit. Kaya naman, iniimbitahan ko kayo na pumunta na dito at dito na kayo bumili ng pangmalakasang sapatos. Talaga namang napakaraming promo, good quality, mura na, matibay, at maganda ang design. Saan ka pa bibili? Eh di dito ka na bumili sa Pro Sneakers, Candelaria Branch.
Eto nga at bumili na ako ng sapatos talaga namang napakaangas, napakalupit at napakaporma. Poging-pogi na naman ako nito. Ang Pro Sneakers Candelaria Branch ay open tuwing 8 a.m. to 7 p.m. For more information, follow mo ang kanilang page, ang Pro Sneakers Candelaria Branch.
Grabe na to, napakaganda talaga at napakaangas ng mga sapatos dito sa Pro Sneakers Candelaria Branch.
Sulit na sulit, mura, maganda ang design, maraming promo, may free at talagang matibay ang sapatos nila dito. O, di ba? Kaya naman.
Ano pang hinihintay ninyo? Dito na kayo sa Pro Sneakers, dito yan sa Candelaria Branch na talaga namang napakaganda ng kanilang mga promo dito.